Naisipan ko po sumali nung season one kasi po may babae po na nag-text sa akin na meron daw pong ano, freestyle rap battle sa ano, S M Tunasan. Sabi ko, sige, join kami magkapatid dyan. Kasi rap battle yan, eh, sasali talaga kami at sasali. Sa season two po, kaya ako naman balak sumali. Baka sakali po na masungkit ko na yung pinaka-inaasam ko na championship. Para sa akin po, ang rap hindi po siya basta-basta libangan eh. Siya po yung musika na minamahal. Kasi po, siya po yung music na pwede mong gawing trabaho. Kahit anong mangyari, mapapagkakitaan mo po siya.
May mga kaibigan po kami, tapos may pamilya. Yung iba po, sinasabi po ni mama na magagaling daw talaga yung mga ano, yung mga nakapasok. Lalo na po yung sa N C R. Kaya kami mag-audition sa Studio twenty-three Season two dahil alam namin na kami ang karapat-dapat na manalo. Malaking bagay po yun dahil yung kuya ko po, siya po yung nagiging inspirasyon ko sa bawat laban namin. Dahil bawat laban namin, yung rap at musika na ginagawa namin ay para sa kanya talaga.
Siyempre po, yung nakapasok kami sa season one at naging first place po kami dun sa T M RAPublika Season one, yun po yung pinaka-proud kami.
Sa mga katulad naming rapper at mga gustong maging rapper, iwas gulo lang tayo, love and peace lang.
Tsaka lagi nyo itanim sa puso nyo, may pag-asa pa, kaya nyo yan. Ako si Joker P!
Ako si Jason Pera.
At handa na kami makipag-astigan sa buong Republika. Handa mo na ba palagan ang mga salita na binibitawan ko? Pakawalan ng mga kataga na pinapakawalan, astig sa T M to. Ikaw ang kumakalaban sa palupitan ng tugmaan. Ako si Joker P, may dilang di na mapigilan. Kaya man na ba palagan ang mga liriko na binibitawan na ang mga pinakamagagaling sa Mexica? Halikan na, makinig ka na para malaman mo kung paano ba talaga magwala ang mga pinakamahuhusay sa larangan ng palupitan ng tugma. Ngayon walang makakapantay, makakasabay ka pa. Kaya kapag ginanahan ko na, kapag ginanahan ko na patulang ka, magtawag ka pa ng lima. Hindi ka mananalo sa pakikipagtugmaan.
Labing limang hukbo, sige subukan tumayo. Kaya mo maipagsabayan, higpitan ng iyong depensa, pare baka magibayan. Ako'y pilosopo at handa kong patunayan. Tanong ko lang sa'yo, iyo bang makakayanan? Tuluyan ka nang nilamon ng iyong kalokohan. Simple mathematics, hindi pa natutunan. Ikaw ang vegetarian na mahilig sa okra. Hindi ka lalakas kahit uminom ng kobra.
Kuya Jason, kailangan mo ng okra. Palaki din ang katawan ha pag may time.
Hinubog na metal na parang katipunero, d coy. Hindi ako matatalo ng mga M C na nagsasabi na ako daw ay abnoy. Literal ako na-choke, wala akong maisip, pero hindi mo ako matatalo kahit sa aking panaginip. Marami ako naiisip, lalo na pag may pumupuna. Ako ay nangunguna kahit sa lugar ng Laguna o Manila. Batang San Andres din to. Dugo rin ako ng Batang Genyo. Kilala rin ako bilang Makatang may henyo.
Astig ako kasi ang mga bara ko'y malalim. Parang republik, parang republika ng T M.
Sobrang lalim. Nakalimutan na yata ni Class G. Kaya pa yan, Brad. Ayusin mo na lang ang cup mo.
Gamitin mo na, magsama ka pa para maging astig ka rin na tulad ko at tulad ng iba.
Bongga talaga kapag ako ang bumuga ng mga letra sa papel galing kay Ma'am Charo. Kapag ako ang bumitaw ay klarong-klaro.
Dahil dyan, Shernan, ikaw na ang susunod na bida sa M M M K. Malay mo, makapasok ka.
Ako nga pala si Bugito na taga Makati, may maliit na paninda dito sa palengke. Gusto kong sumali ngayon season two kasi napanood ko yung season one, hindi po ako, hindi ko po nalaman. Kaya ito, yung nagkaroon ng season two, pagkakataon ko na to, kaya gusto kong makapasok. Ang ukay-ukay, isang marangal na hanap buhay, sa pagpadyak ng bisikleta, ako ay nasanay. Ang nahilig ako sa pagrarap kasi pagkabarkada, napapaligaya ko sila pagka may naririnig sila sa aking kanta. Tumatawa sila, habang napapasaya ko sila, yung saya nila, mas masaya pa ako kasi napapatawa ko sila sa tuwing naririnig nila akong kumakanta. Kasi yung sumasali ako sa rap, hindi naman kada sali ko panalo. May mga talo rin, pero dire-diretso pa rin ako. Pagka nanalo, minsan naidadagdag ko sa ganito. Ah, tingin ko makakapasok talaga ako kasi lahat gagawin ko dito para manalo. Lahat, tinaya ko na dito. Kaya makakapasok talaga ako. Tuloy sa pagpadyak kahit butil-butil lang pawis. Sa akin, yung mga kanta ko kasi may mga aral lahat. Hindi po ako kumakanta ng yung may mga mura, hindi po ako kumakanta ng ganun. Kasi yung lahat ng mga ginagawa kong kanta, may mga aral saka yung nakakapagpaligaya ng mga manonood. Maraming taon din akong nagkulang sa anak ko eh. Hindi ko po naibigay lahat. Kaya kung papalarin, para sa anak ko po lahat to. Pag nanalo ako sa T M, pangako, papalagay na ako ng ngipin. <laughs> Ako si Bugito, handa nang makipag-astigan sa RAPublika.
Pinoy ako! Ayan ang una kong sagot. Ikalawa ay may talento na di nakakabagot. Nais kong ipaabot. Letra ko'y unlimited. Parang call and text sa T M na hindi napapatid. Nais kong ipabatid Luzon, Visayas, Mindanao. Dito sa RAPublika may pag-asang matatanaw, mapapawaw. Lupet, ang daming namamangha. Astig dahil may musika akong nalilikha na siyang bumubulaga sa mga tagapakinig. Pag ako'y kumakanta, ang dami diyang kinikilig. Ako'y tunay na astig, isang patunay na tigas.
Maraming salamat.
Kung may supernova ang Mindanao, may Miss M naman daw ang Metro Manila.
Kinabit sa aking pangalan ng mga katropa at kaibigan sapagkat ako daw ay maraming nalalaman at palagi nilang naaasahan. Wala man sa aking itsura na, ang kurso ko ay kriminolohiya, pero kahit kayo ay nagtataka, hindi ako magpapadala. Ngayon kailangan ko pang mag-rap bigla. Hindi ko alam kung bakit ito'y ginagawa, pero gusto ko pa rin ipagsigawan ng mga hirit na sa Isip ko ay pilit ko makakawala. Bulilit mang naturingan ako'y magpapakitang gilas, harap-harapang makikipagsabayan sa ibang maaangas. Handa pasukin ang mundo na may konkretong landas. Mukha mang inosente, ngunit ako'y madiskarte. Minsan nagiging rebelde para bang nagpapaka-arugante, pero kadalasan ako lang ay simple sa mga bagay na ibang kalibre kahit pa nga ako isang babae, masasabing ibang klase. Pagkat mataas ang pangarap na nais matupad ng katulad kong gusto makalipad sa kakaibang realidad ng syudad, panahon na para ako'y umusad sa bagong komunidad. Ibang-iba konsepto ng lirisismo ko, pinagsama-sama ang iba't ibang naisip ko. Musika ang binibigyan ko ng respeto, gagamitin ko ay gintong talento para makumpleto ang tono ng kantang may kwento.
Pwede nga. Pwede, pwede, pwede.
Ha, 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 ha.
Pagod ka na agad, tol?
Magpapakita ng kaastigan, sa kamanda kapirme ay buksan, ang puso habang pinapakinggan, ang makata na sa iyong harapan, na antipolo ang pinabulan. Yeah. Ako'y nalilito dahil maraming tao.
Kinapos ng hininga, ngayon naman nahihilo? Baka naman nalilipasan ka na ng gutom, Brad.
Astig ako, astig kanino man. Pinatay ko ang aming kalan. Sinaksak ko aming electric fan. Binasag ko ang aming pinggan. Astig ako, ako ang astig. Ako tagaluto, tagalaba, taga-igib.
Yan ang astig na asawa. Parang ako, macho. Macho Nurin.
Bakit ako astig? Yeah. G L astig, Pilipino malupit, mabait, wag mo lang sasaktan, masakit, manakit, like Asyong Salonga, Andres Manambet, uh, pumupuwa topo, sino mang loko, pagkat lahat tayo may kulit, may bait, basta G ang damit, tapos groove ang gupet.
Astig ako dahil naging ex ko si Maui Taylor. Lahat ng kasali dito, hindi astig dahil ex nila yung mga bakla sa parlor.
May nakaaway ka sa parlor, no? Aminin.
Kahit na sobrang init kanina ang araw na parang puputok na sa likod kong bungang araw, nagkaligaw-ligaw sa dami ng mga one-way kasi sobrang traffic, ang haba pa ng highway. Pero hindi naging tutol sa sa aking pangarap na katulad din nila makasama at mag-rap. Ang haba ng pila, pero ako ay masaya nang nakita ko silang nagsusumikap talaga para sa hip-hop at pangarap. Sila din ay tulad ko, kaya kadugo ko lahat ng hip-hop na nandito.
Up next, bakit daw siya astig at malupit? Kasi hindi na daw niya kailangan ng damit.
Sa tanong na astig, ang sagot...
Stoy, sandali. Kailangan mo mag-t-shirt. Ganda ng katawan, ha? Papalabas nationwide.
Tol, pag magkasing laki na tayo ng katawan, dun ka mag-topless. Papawis ka muna sa gym, Brad.
Kanina, naghubad ako, panigurado, may mga nag- nagangas sa akin. Pero ayos lang, peace out mga boy. Kapayapaan ang gusto ko, kaya idol ko si Mike Swift pati si d coy.
Three,
At meron naman tayong second female astig na rapper. Kaya kayang makipagsabayan ni Dark Angel?
Bakit ako astig? Wait lang, walang abang, walang abangan, walang abangan sa kanto. Dahil nah- nahanap ko na ang The Collective. Astig ako dahil ako ay unlimited. Maikukumpara mo sa isang T M na unlimited. Puro salita, puro dila, pero meron namang nagagawa.
Ah, eh, ah, ate, ate, ate.
Umaga, tanghali at gabi, araw-araw, gabi-gabi.
Mawalang galang na po, bakit binabasa nyo?
Astig ako dahil
Freestyle nga eh ha, freestyle.
napagmahal ako sa aking mga pamilya. Astig ako dahil punong-puno ako ng mga pangarap. Kasangga ko ang Maykapal. Astig ako dahil palagi na lang ako ang nagti-thank you, Lord.
Ate.
Niligtas niya ako sa mga panganib.
Hello?
Astig ako dahil di ako mabubuhay na walang musika.
Ay, focus na focus sa ginagawa? Ano ba yan? Parang nagbasa lang ng nobela si ate.
Astig ako.
Alam mo siya, nabitawan na lahat ng kailangan bitawan ng mga free nobela si ate.
Astig ako.